Kung hindi mo kaya mag-maintenance training program or MTP, wag na lang. Sayang lang yung oras, sayang lang yung panahon. Wala ka ring mapapala at baka masayang lang lahat ng pagod. And what's up, mga ka-Brainy, kamusta kayong lahat? Gusto ko lang po i-share sa inyo yung opinion ko regarding po dun sa MTP or Maintenance Training Program kung saan nire-require po or kailangan po magbayad ng mga aspirant. I have nothing against sa mga company na nag-o-offer nito and even dun sa mga estudyante or graduates or yung mga new breed po ng maintenance personnel na nagbabalak syempre na mag-undergo po ng maintenance training program or MTP with pay. Ang akin lang po is meron kasi akong mga nakakausap na nagtatanong din po sa akin, humihingi ng advice na anong gagawin kung sakaling hirap nga po, no, na sa pambayad, lalo't medyo may kamahalan po ang bayad sa maintenance training program. Ano daw po yung dapat nilang gawin? Required ba talaga na mag-undergo sila ng MTP sa may bayad or may iba pang option? Madalas ko pong sinasabi na meron namang nag-o-offer ng maintenance training program ng libre. Nandyan si SHAEF, nandyan si A+, and of course, nandyan po si Lufthansa. Maaaring nag-iba-iba lang yung opening nila kasi hindi naman lahat po, hindi naman every month ay meron silang opening para sa maintenance training program. Pero itong company na nabanggit ko po ay nag-o-offer ng libre. At doon naman po sa mga hirap din talaga, no, financially na makakuha ng pera na pambayad po doon sa maintenance training program na medyo may kamahalan po. Maganda po na wag nating ipilit dahil marami naman pong paraan, no, para makapasok tayo sa mundo ng aviation, makapagtrabaho tayo bilang mekaniko. Madalas ko nga rin pong binibigay na advice, isubukan po natin sa ibang entry-level position na kumbaga magtatrabaho ka pa rin sa aviation, maaaring ito po ay sa AMO or Approved Maintenance Organization, at maaaring for the meantime ay hindi pa ganap na isang mekaniko. Maaaring mag-apply ka sa shops, no, yung mga operations support na tinatawag natin, maaaring as a ramp agent or ramp personnel or kung ano pa man pong ibang trabaho na related pa rin syempre sa aviation. Kasi kung magbabayad po tayo o ipipilit natin, no, maaaring ipangutang pa natin. So, maaaring sa huli syempre eh, masayang lang din. Bakit? Kasi meron po mga nag-o-offer ng maintenance training program with pay na kung saan wala namang kasiguraduhang trabaho ang naghihintay after the program. Yes, meron po kayong makukuhang bagong kaalaman, bagong knowledge, and of course, experience-wise, yung skills po madadagdagan. Pero at the end of the day, syempre, ang gusto natin lalo po dun sa mga job seeker is talaga makakuha ng trabaho. So kung yung maintenance training program po na papasukin ninyo with pay, tapos mahal yung bayad, eh wala namang kasiguraduhan sa trabaho, hindi kayo i-refer, hindi po kayo i-absorb, walang recommendation na mangyari, talagang purely training lang na pagkatapos nyo sa program, bigyan kayo ng certificate and that's it. So sa huli, mahihirapan pa rin po kayo. Baka pag nag-apply din kayo syempre sa mga MRO or AMO, babalik din po kayo ulit sa maintenance training program. Might as well, yung perang ipambabayad nyo po sa MTP, lalo kung, yun nga, medyo challenge tayo, no, financially, ipang-training nyo na lang po. Kumuha kayo ng mga training na kailangan, regulatory training, mga recommended training po, na magagamit ninyo para sa inyong credentials, para pag kayo po nag-apply ng trabaho, mas tumaas po yung chance ninyo syempre na makapasok at ma-hire kahit yung mga entry-level position po na tinatawag natin. Mas makakatulong po ito sa inyo kasi mas marami pong vacancies ang pwede nyo ma-applyan dahil nga po meron kayong mga trainings na nakuha, no? Kahit nga po wala pa kayong experience talaga bilang isang mekaniko, fresh from graduation, at may lisensya kayo, still, tataas pa rin yung chance po ninyo na kumbaga makakuha ng trabaho or makapasok sa mga vacancies or positions na to dahil nga po sa mga trainings na nakuha ninyo. So yun lang po, mga ka-Brainy, no? I hope makatulong po ito dun sa mga confused pa rin, no, as of the moment kung kailangan ba talaga nilang mag-take ng MTP, lalo yung mga nagbabayad po. Again, at the end of the day, nasa inyo pa rin siyempre yung decision. Kayo pa rin ang masusunod dahil yan po yung path na gusto nyong i-take. Itong video po na to, yung akin naman po is base lang din sa personal kong opinion. Hoping po na makatulong at makapagbigay ng gabay kahit papaano. Yun lang po, mga ka-Brainy, maraming maraming salamat po. Ingat po tayo lagi and good luck po, no, sa inyong lahat. God bless us all.